Po ang puno ng mulberry. Ayan. Ito ang kulay ng kanyang bunga. Ayan po. Ayan po, maliliit pa po sila. Ayan. Pag nahihinog na po siya, ay ganyan na ang kulay. Ito. Ayan na po. Ayan, ayan. Ganyan po. Napakatamis po niyan pag ganyan na ang kulay. Ayan, ayan. Natanggal yung kalahati. Isang kalayan. Ganyan po ang kulay niya. Napakatamis. Ayan po. Yan po. Maraming bunga. Ayan. Paborito po yan ng aking mga bata. Ayan, basta may hinog na po yan. Kinukuha na po sila. Kinakain po nila yan. Bunga niyan. Ayan. Mahaba naman na po. Ayan. Salamat po sa panonood.